Barbie Imperial magpapasiklab na ng kagandahan at kaseksihan sa bawat gabi sa FPJ Batang Quiapo sa darating na mga araw. Tila nasagot na ang mga Maori Rat at Marites na netizen kung sino ang maaaring maging bagong ka-love team ni Tangol sa Batang Quiapo. Ngayong gabi nga ay pinakita ang karakter at kagandahan ni Barbie Imperial, na may malaking kinalaman sa pagbabago ng buhay ng karakter ng bida na si Tangol. Although hindi pa malinaw at sure kung magiging bagong love interest ba siya ni Tangol. Magiging kaibigan ba o kaaway? Yan ang ating aabangan sa mga darating na episode. Samantala, napansin na mas lalo pang tumaas ang ratings ng teleseryeng Batang Quiapo. Ayon sa latest episode nito, ang Kapamilya Action Serye ay nakapagtala ng 18% na all-time high rating. Ito ay ayon sa datos na mula sa Nielsen Philippines Noontime People's Rating. Na tila nilampasan din ng Batang Quiapo ang sarili nitong record pagdating sa dami ng viewers sa Kapamilya Online sa Facebook at YouTube. May ilang marites naman ang nagsasabing tataas pa lalo ang rating pag pumasok na si Dennis Trillo bilang kontrabida sa mga susunod na araw.